Hello sa aking baby. Ayan guys, medyo malaki na po siya guys. Yan, mga five days pa guys. Kaya na niyan lumakad. Ayan, kasi nag-aaral na po siya guys na paano tumayo. Yan, napapansin mo guys. So, ilang days na siya yung kanyang balahibo guys. So, nag-aano na po siya. So, ayan. Nakakatuwa siyang panoorin guys. Hmm. Ano to guys eh, mayroon pang kasabay ng itlog. Pero, hindi po yun napisa. Nabulok siya guys, kaya hindi, hindi nabuo. Ito siya oh. Bali pangaw, pangalawang baby na po ito guys. Ang cute, cute. Nakakatuwa ba? Pag mayroon kang alaga, nakakaaliw. Sarap panoorin guys. Hmm? Lalo kung kayo po ay pet lovers. Iba yung ano saya na ibinibigay ng mga pets. Iba po talaga. Ang cute, cute oh. Hindi po siya mailap guys kasi ano, nasanay po siya yung pag nung isinilang siya. Ano na po kaagad yung nahawakan na agad siya. Samantalang kung yung iba guys na anak, kung hindi pa nahawakan ng pagkapanganak, mailap. Mahirap ano lumapit sa tao ba. Hindi gaya nito. Kahit halik-halikan mo yung kanyang ano guys, sungo. Gustong gusto po niya kasi alam niyang love siya. Ayan, hello baby. So guys, ayan na muna. Maraming salamat po sa inyong panood. Bye guys. See you in my next video guys. Bye.